Hello! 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 Si Miss Ito, transformed na ulit.
Hello, si Miss Ito. Bumili ako ng ulam pero bago ko yan sagutin, merong medyo hindi ako mapipikon dito sa comment na to. Di makabili ng bagong kaldero. Ah, ito yung dumating yung tatay ko dito sa bahay namin. Sasagutin ko lang at itatanong natin sa nanay ko. Okay, wait lang po. So, si nanay po ay nandito sa kusina kasi siya po ay nag-aayos ng mga binili kong ulam na ulam namin for the next two weeks. Di ba, Nay? Ano yung ginagawa mo, Nay? Ano yung ginagawa mo?
Ang ayos ng ulam. Bakit?
Ayan, kasi may nag-comment na nakakaasar. Hindi, sabi, sabi, ano, lagot?
Bakit daw? Anong pakialam nila?
<laughs> Hindi, lagot, hindi,
May mga kaldero ako doon, di ko lang ginagamit.
hindi makabili ng bagong kaldero. O hindi, kasi may napansin ako, di ba, Nay, tingnan nyo. Oh, mga baso.
Tsaka yung may binili akong kawali gano'n.
Oh. Tapos, eto, mga bagong bilihan ni nanay. Unit, Corel ba to, Nay? Saan mo to binili?
Hindi yung kuril, yung parang kuril lang. Doon lang sa Kia. Ano ba yung Kia?
IKEA.
Ah, Kia.
Oh, nakita nyo, IKEA yan. Oh. Pati ito, IKEA. Oh, ayan. Yung mga mangkok namin, IKEA. Bago yan. Asan na yung mga luma? Saan mo nilagay?
Binalik ko doon sa box.
Ang ganda ng mga baso namin. Magkano to, Nay?
sixty isa.
Ay, mura lang. Ito, magkano to?
Ganun din yata yun. Ewan ko ba, basta kinuha lang namin ni Christian.
Ang ganda. Bagong bili ni nanay. At, oh, eto na. Ito yung sinasabi nila, Nay. Nakita nila sa vlog natin. Yung nagluto akong ulam. Hindi daw natin ito mapalitan.
Yan. Antik yan eh. Ba't ko papalitan niya?
Tama, kasi, guys, sa totoo lang, marami po kasi sa at,
Tagal na tagal na yan. Binigay lang naman sa akin yan. Di ko yan binili.
binigay lang din yan. Tsaka may mga ganun, yung parang, oh, mag-agree nga kayo kung sino yung a-agree, na meron talaga kayong paboritong kawali, paboritong kaldero, pabuli, pabuli, paboritong lutuan. Tsaka matibay to, maganda to. Oh, ayan. Sino sa inyo dito yung nagluluto na may meron kayong paboritong lutuan? Mag-comment nga kayo. Kasi hindi makabili ng bagong ano. Ang mahalaga, may laman yung mga kawali at may niluluto.
Akala nila kasi wala tayong gamit. Eh, nakatago lang doon.
Ano?
Akala siguro nila wala mga gamit. Ando noon.
Diyos ko na. Nung naglipat kami dito, nagbawas.
Mga, mga stainless pa Yun.
Nag, Nagbawas tayo, di ba, Nay? Marami pa kaming gamit ni nanay. Nagbawas lang kami. So, eto na. Sabi ninyo, wala kami.
Pinamimigay ko na nga lang gamit ko eh.
Oh, nagagalit na siya. Sabi niyo, wala kaming biniling bagong lutuan. Oh. Bagong bili ni nanay to sa IKEA. Nag-IKEA si nanay. Nay, magkano to? Ba't ganito lang kaliit kasi?
five hundred yata eh.
five hundred sa IKEA. Oh. Nagsha-shopping nanay ko sa IKEA. Oh. Ba't maliit lang binili mong ganto?
Eh, may kawali naman tayong malalaki dun eh.
Oh, tama. Ano masasabi mo sa kanila na sinabi hindi daw tayo makabili ng kaldero?
Sa ano?
Sabi nila,
Marami kaming gamit, nakatabi lang. Kung gusto nyo, pakita ko pa sa inyo lahat.
oh, lagot. Sa mga susunod na araw, dito namin nilalagay yung stock namin, guys. Yan, mga, mga ulam namin dyan. Si Pio nakikisa. Guys, marami kaming lumang kaldero. Ayaw ni nanay. Kahit ako gusto ko talaga. Kagaya nito, o ulam namin tinola. Ulam of the day. Nagbabalot siya ng mga ito fish na yan. Ito giniling. Namili ako kanina, di ba? Pero ang natutuwa talaga ako, namili si nanay ng bagong baso. Mangkok. Ayan o, ang ganda sa IKEA. IKEA baka naman o, IKEA. Ito ang ganda. Tsaka ito. Guys, sige lang, comment ka lang ng mga wag kami. Ito, favorite namin talaga to. Ito yung bago naming lutuan. Tapos meron din si nanay ni regalo sa akin. Galing nga siya ng IKEA. Teka lang. Meron ni regalo sa akin si nanay, lalagyan ng damit ko. Ito, sabi niya, oh, meron ako sa yung binili. Ayan. Oh, sa IKEA din yan. Yung mga damit ko na pang-event. Diyan. Pero hindi ko yan. Bakit kasi dito parang hindi ko na naman to makikita. May stock na naman to eh. Kaya sa totoo lang, huwag kayong magganyan na mag-comment na wala kaming pambili. Wala naman kami talagang maraming pera. Pero ang importante yung mga gamit namin dito, nagagamit namin. Tsaka practical kami dito. Tapos yung mga kaldero namin, kasirola, kawali, may iniluluto. Hindi namin dinidisplay lang yun. Si nanay mahilig talaga yan mag-collect-collect ng mga ganyan. Kaya huwag niyo na kaming sabihan ng ganyan. Ikaw ba? Meron kang niluluto? Meron ka bang inaambag sa bahay mo? Sa mga magulang mo? Ano ba yan? Kaloka ka. Nena, sabi mo, meron pa tayong ano?
Meron pa tayong kalderong makapal na malaki doon. Yung, yung noon pa.
Oh.
Hindi lang nila nakikita kasi kasi yun lagi nilulutuan namin.
Kanino galing yun?
Alin?
Yung kaldero.
Yung kay Lola. Hindi na namin nagagamit.
Ah, oh, di ba?
Siyempre, wala ka naman paggagamitan.
Oh, di ba? Oh.
Meron pa yung binigay ni Shit na stainless. O.
Lagot. Oh.
Kawali at saka pa kaserola yun.
Oh.
Malaki yun.
Wala kang muda. Hindi totoo yung mapinagsasabi niyo wala kami pambili. Marami kami talaga. Kasi hindi talaga. Ah, basta yun na yun. Nasagot ko na. Hello to Miss Ito, guys. Kumakain na si nanay. Eh, ba't ka kumain agad? Hindi ka pa nga tapos maglaba.
Tama.
Ha?
Nagugutom na ako eh.
Tama. Anyways, ang pag-uusapan natin ngayon, Nay, kasi di ba last time nag, nag-vlog ako, yung hindi daw makabili tayo ng, ng kaldero, tas luma daw yung kaldero natin. Tapos ang dami na trending na siya, Nay. Ang dami nang nag, ano, oh, nag-agree sa atin.
Ano sabi ko?
Sabi ano, umabot na siya ng thirty-two thousand, tapos ang, ang comment, one hundred eighty-four. Basahin natin yung mga comment na agree daw sila. Sabi nila sa ka- kaldero ko nga namin dito mas matanda pa sa amin, aminin natin ibalasa ng sinaunang kaldero. Diba? Minsan kahit may sentimental value daw. Yes po, tama, ganyan. Oh. Ang dami naming cookware at utensil na galing Qatar, dala ng dad ko, pero ayaw gamitin ng nanay ko. Ganyan din nanay ko. Ang nanay ko mas gusto gamitin yung lumang kaldero kaysa sa bago. Bakit kasi gusto niya yung luma kaysa sa bago, Nay? Ano bang meron doon?
Wala, siyempre, paborito mo yung lutuan. Tsaka, hindi maano, hindi maano sa kalan kasi walang hawakan. <laughs> Walang tangkay ba?
Yung iba nga daw kahit putol na yung kawa, tang, ano to, hawakan. Pansin ko din sa mga nanay na mga bagong kawali, kasirola, kaldero, bakit yung luma pa rin ang ginagamit nila? Pareho daw tayo ng biniling plates and bowl sa IKEA yung binili mo doon, no?
Ha?
Maganda ba yun, Nay?
Hmm. Magaan lang kasi, saka manipis.
Yung kasirola daw nila U P U P na pero pinaglulutuan pa din nila.
Magpitam.
Ano masasabi mo doon?
Eh, masasabi ko, eh, maganda kasi lutuan yun. Tsaka parang antique siya.
Meron daw ten years na yung kaldero nila, doon pa rin sila nag...
Eh, sa atin din, eh, ilang taon na ba yan? Ang tagal-tagal na.
Ilan taon na ba yan? Sino ba nagbigay niyan?
Binigay lang yan sa akin ni Amado. Kala, naalala mo si Amado, yung asawa ni Ate Lani, na nagtatrabaho sa Metro.
Kilala ko yun si Amado.
Binigay niya sa akin yan.
Diyos ko kahit ako...
Tagal-tagal na.
Sabi dito, Diyos ko kahit ako pag pwede pang gamitin, ginagamit ko, di ko tinatapon kahit may mga set ako ng kaldero galing abroad, padala ng asawa ko, importante di nawawala ng niluluto. La- nawawalan ba tayo ng niluluto, Nay?
Hindi.
Totoo yan. Kami nga mga kaldero at kaserola namin maiitim na. Di pa namin binibitawan kasi maganda pa rin sa lutuan. Sa...
Ay, hindi, hindi maitim yun. Hindi umiitim.
Wait.
Wala namang uling yung gasol, di ba?
Guys, comment kayo sa...
Ganon talang talaga siya.
Tsaka yung mga lumang kawali, di ba na pwedeng dun mo iluto yung mga tuyo, daing.
Mm, mga prito.
Kasi mab- hindi mabaho. Tsaka pag matagal nyo pong gamit, mahirap po talaga i-let go kasi ganun pa din yung ganun. Yes. O, di ba? Mas mahalaga pa rin yung niluluto daw kesa sa lutuan. Ako sis, yung kawali ko kahit tag- tagal na, tanggal na yung hawakan pa din ang gina- pa din ang ginagamit, sentimental value, o di ba? Ako din di nagpapalit ng pagdisira o butas ang kaldero. Dati di ba na yung mga kaldero natin butas-butas, tas tinatakpan natin ng kulay silver.
Mm.
Ano tawag doon sa pantik pantakip?
Pandikit sa kaldero. Pantapal.
Di ba? Diba? Ano masasabi mo dun sa nag-comment sa atin na hindi tayo marunong bumili ng kaldero? Ay wala daw tayong pambiling kaldero. Eh bumili ka nga. Ang wala dun ay dapat nilagyan mo ng pantakip.
Ayun.
Yun o, yung pam- binila mo ng takip.
Walang takip yan eh. Yung binili ko.
Kahit pinaglipasan na ng panahon ginagamit pa, pero pero may mga kapalit na yun. Diba? Tsaka nagbawas kami ng gamit, di ba na nung lumipat tayo dito, pinamigay natin yung iba. Kasi ayoko nga talaga ng maraming gamit. Pakita na.
Ay, mga plato ko, yung mga kaserola, binili ko kay Chris ah. Dalawa, isang kaserola at saka isang kawali.
Ba't ba mga ugali ninyo yung mga ganyan, nanay? Eto, ginamit na namin yung lutuan naming bago. Ayan, oh. Non-stick. So, ayan. Tapos, eto yung sinasabi niyong platera namin. Yan, sa IKEA yan binili. Mga baso, IKEA yan, ganyan. Nay, nung buhay pa si Lu, nung buhay pa lola ko, si Lula, namana mo yung mga nangungulekta ng mga gamit. Kahit yung mga plastic-plastic, tutupiin pa nila yan.
Hmm.
Tapos yung mga paper bag, mga basahan, napakadami.
Ah?
O A, hindi lang yan. Yung mga plastic-plastic. Bakit ba kayo ganun, Nay?
Siyempre, sayang naman itapon, mapakinabangan pa.
Pero hindi naman ginagamit.
Ang gamit ko yan.
Nakakaloka. Ang dami-dami nyo ng ano.
Abubot.
Ikaw lagi nagpapaabubot dito eh. Ang dami nyo na naman kinain kanin.
Sayang naman yung ulam.
Marami din kami mga pagkain na ano, pa-expired na. Hindi namin na, ano, yung kagaya ng pansit canton, eh, pa-expired na yun, no, Nay?
Hmm.
Kinain ko pa yun. Tsaka kinain ni Marivic, niluto nila.
Ta Ang dami, tas meron pa din akong mga dilata dyan. Yung mga pagkain dito na galing dun sa event ko. Ayusin ko na nga yun, baka ma-expired na. Ilang buwan na siya. Ala, tiyan ko na.
Na doon, no? Sa may, ano, likod ng T V, tingnan mo yun, sayang yun.
Ano masasabi mo, Day?
Yung hinihingi ni Marvin.
Ako na, ano doon? Ano masasabi mo, Nay, dun sa mga kabataan ngayon na mahilig mag- mag-aksaya, yung mahilig mag, mag ano, mag bumili ng gamit, tas pag luma, itapon na. Anong gagawin nila?
Gamitin nila para huwag itapon. Sayang.
O kaya ipamigay.
Mahal yun. Mm, pamigay. Lalo na yung pagkain. Naku, mahal ng pagkain.
Laki ng tiyan ko. Kain ako ng kain. So, yun lang guys. Maraming salamat po dun sa mga nag-comment sa amin, yung mga umagree sa amin about dun sa hindi kami makabili ng kaldero kasi totoo naman yon na mas masarap talaga magluto sa mga lumang gamit kasi nakasaya, nakasanayan na.
Marami kami kaserola, kaldero dyan.
Kasi ba't di, lumalayo ka, sabi mo sa kanila? Ano sabi mo?
Marami pa kami nakatabi dyan. Hindi lang namin ginamit. Di mo naman magamit lahat yun eh.
Ibenta na lang natin, ipa-ending natin. Iparapol na lang sa Pasko. So, yun lang guys. Maraming salamat. Good morning. Magbigay naman kayo sa amin ng mga... Padala nyo pala kami ng mga kaserola. Ipa-vlog ko na lang. Ng mga kung ano-anong gamit sa bahay, iba-vlog ko. Especially yung mga... Meron diyang mga tindahan. Vlog ko. Vlog namin ni nanay. Oh.
Huwag lang.
Hindi yung mga kung ano-ano pinag-ano sa amin.
Hello, si Miss A to.